BaliktanawSaHaikuSaPilipinas ni Allan A. Ortiz. Hindi maipagkakaila na nasa dugo ng mga Pilipino ang pagiging isang makata. Bago pa man dumating ang mga mananakop sa bansa, ay nakatagni na ito sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay gaya ng paghehele ng sanggol, mga ritual sa pagtatanim, pananagumpay sa digmaan, pagdiriwang gaya ng pag-iisang dibdib, paglalakbay at marami pang iba na nagpapakita ng damdamin ng mga katutubong Pilipino. Kaya ang panulaan ay isang kulturang dapat yakapin, payabungin at linangin. Naging madali sa mga Pilipinong makata na sumulat ng ibang anyo ng tula gaya ng haiku. Matutunton ang paglaganap ng haiku sa Pilipinas noong panahon ng pananakop ng Hapon noong 1942 hanggang 1945. Ang impluwensyang Hapon sa panitikan gaya ng haiku ay madaling niyakap ng mga Pilipino nang ipagbawal ang panitikang Pilipino sa Ingles. Ito ang naging gintong panahon ng panitikang Pilipino dahil sa namamatay na panitikan dahil ang mga manunulat ay sumusulat sa wikang Ingles. Ang haiku ay isang uri ng maikling tula mula sa Hapon na nagtataglay ng isang katangiang nagbibigay kulay sa kanyang pagkakaiba. Ang tradisyonal na haiku ay binubuo ng 17 pantig na ang unang taludtod ay 5 pantig, ang ikalawang taludtod ay 7 at ang ikatlong taludtod ay 5 pantig. Tungkol sa kalikasan at imahe ng haiku. Ipinakikita nito ang pagmamahal sa kalikasan at ang pagiging sensitibo sa mga detalye sa paligid. Sa makabagong panahon, mas malawak na ang tema ng paglikha ng haiku. Hindi na umiikot sa kalikasan, bagkus nakatuon na rin sa tao at kanyang karanasan. Ang kinilalang unang makatang Pilipino na sumulat ng haiku ay si Gonzalo K. Flores, kilala rin bilang Severino Gerundio, isang avant-garde na makata noong panahon ng Hapon. Narito ang dalawa sa kanyang haiku, isinalin sa Tagalog na inilathala sa magasin Liwayway noong Hunyo 5, 1943. Tutudi, hila mo'y tabak, ang bulaklak nanginig sa paglapit mo. Anyaya, ulilang damo sa tahimik na ilog, halika sinta. Sa paglipas ng panahon at pag-unlad ng teknolohiya, ang internet ay nagdala ng haiku sa ilang makata sa bansa. Nabuo ang mga organisasyon at pangkat sa online upang unti-unting buhayin ang pagsulat nito. Ilan sa mga pangkat at organisasyon ay ang Brown Song o Kayumangging Awit na isang forum sa Yahoo ng mga makata sa Pilipinas at iba't ibang bansa. Naitatag noong Oktubre 4, 2004 ni Robert Wilson, isang Amerikanong makata ng haiku na naninirahan sa Pilipinas. Siya ang co-owner at co-publisher at co-editor-in-chief ng Simply Haiku.
Ito ay isang online na literaturang journal na nagpapakita ng mga Japanese short form of poetry. Ang Bahaghari ay isa ring online na pangkat sa Yahoo ng mga Filipinong makata at manunulat, na itatag noong Marso 30, 2005 na may layuning magsalin ng mga Japanese haiku sa wikang Filipino. Noong 2006 ay ginunita ang ika-50 anibersaryo ng diplomasya sa pagitan ng Pilipinas at Hapon mula 1956 hanggang 2006 bilang Philippine-Japan Friendship Day na inanunsyo ni Pangulong Gloria Arroyo. Dito nagsimulang magkaroon ng interes ang mga Pilipino na sumulat ng haiku na nagdala sa unang paligsahan sa pagsulat ng haiku para sa mga Pilipino na inorganisa ng Japan Information and Culture, Embassy of Japan at Unibersidad ng Santo Tomas Graduate Studies. Sa kabuuan, ang haiku ay patuloy na naging bahagi ng ating kultura. Ito ay isang malikhaing tula na nagpapakita ng kalikasan, damdamin at pagmamahal sa buhay.